Hi guys! Good morning! Merry Christmas! So dahil Christmas today, rest day din po naming uh, mga domestic helper. Okay? So for today's video, i-share ko sa inyo guys kung uh, magkano yung dala kong pera nang pumunta ako dito sa Hong Kong at magkano dapat ang uh, kailangan mong dalhin. So, yun po yung pag-uusapan natin today. So, dahil rest day, ito yung naisip kong vlog guys para ma-share ko po sa inyo yung experience ko, okay? So, last time, pumunta po ako dito sa Hong Kong ng um, walang-wala talaga kami guys. As in, nakihiram pa ako sa kapatid ko ng two thousand pesos. Budget ko papunta dito sa Hong Kong. Pero ang dala ko lang guys ay worth one thousand pesos. Kasi kailangan ko ng kahit uh, one hundred Hong Kong dollars. So, nagpapalit ako dyan sa airport natin sa Pilipinas. Nag-change ako ng uh, one hundred dollars. Then, pumatak siya ng seven hundred ninety-five pesos sa pera natin. Kaya yung dala-dala kong pera papunta dito sa Hong Kong ay one hundred Hong Kong dollars lang. Kasi sabi ng agency, magdala ka kahit one hundred. Dahil wala, wala talaga kaming <laughs> dahil kapos ba, syempre, first timer, puro pa tayo utang, kapos talaga sa budget. Yun lang po yung dala kong pera papunta dito sa Hong Kong, one hundred dollars. And then, di meron pa akong sobra, no, mga nasa two hundred five. Then, ang ginawa ko sa two hundred five, bumili ako ng tubig. Then, yung tubig guys, bawal mong dalhin sa eroplano. Kaya kailangan, dun mo lang siya iinumin sa uh, loob ng airport. Kasi kapag magpa-flight ka guys, kailangan four hours, nandun ka na sa uh, waiting area kung saang airplane ka man, naka-assign, doon ka na maghihintay. Kasi, kailangan mong i- uh, ipa-check na yung, at ipakilo na yung iyong bagahe kasi mauuna na yan eh. Doon mo na yan kukunin sa airport yung bagahe mo. And then, after mo sa bagahe, punta ka na sa immigration. Pag okay ka na sa immigration, ayun, pwede ka na mag-ikot-ikot sa loob ng ng airport. So, ganun yung ginawa ko guys. Bumili ako ng tubig, yung natitira kong two hundred pesos kasi pagdating ko dito sa Hong Kong, hindi ko naman siya magagamit kasi hindi mo naman pwedeng gamitin kahit sa mga Filipino store kasi Hong Kong dollars yung ginagamit dito. Kaya yun, yun lang yung, um, dala kong pera, one hundred. And then, sa airplane, kaya pala bawal kang magdala ng tubig sa airplane kasi meron silang binibentang tubig. Siyempre, medyo mahal siya. And then, yung natitira kong one hundred, ibinili ko ng cup noodles. Mahal din po yung cup noodles sa aeroplano, syempre. Hindi ka naman pwede kung saan bumili. Meron din silang siniserve. Kaya doon ko na ginamit yung natitira kong peso bill sa, uh, aeroplano. Binili ko ng cup noodles. Parang, kung hindi ako nagkakamali guys, one hundred pesos yung bili ko sa cup noodles. And then ngayon, may mga natira pa akong coins. <laughs> Yung coins, pag uwi na lang magagamit pa naman, okay? Kaya yun, yun lang po yung budget ko, one hundred dollars. Meron lang akong one thousand pesos kasi walang-wala talaga kami. Yun lang yung kaya kong dalhing budget dahil puro gastos nung nag-a-apply ako guys. Buti na lang pagdating ko dito sa Hong Kong, ah, nirefund nung agency ko yung, ah, nung nagpa-vaccine ako kasi yung employer ko nag-request ng vaccine for M M R. Kasi mag-aalaga ako ng newborn, kaya ako nagpa-vaccine guys. Then sabi ng agency, ire-refund nila. Kaya pagdating ko sa agency, binigyan nila ako ng two hundred fifty Hong Kong dollars. Kaya yon, meron na akong budget guys. Then nung sinundo na ako ni sir, buti na lang may dala akong pera kahit paano. Bumili kami ng SIM card kasi kailangan mong bumili ng Hong Kong SIM para pag kinontak ka ng employer mo sa WhatsApp, yun kasi yung gagamitin mo. Kaya kailangan mong bumili, okay? Kaya yun lang. Yun lang yung perang, ah, budget ko nung pagdating ko dito sa Hong Kong. one hundred plus two fifty. So nagkaroon ako ng, ah, three fifty Hong Kong dollars. Ang kagandahan guys, ah, one month akong, ah, hindi nakalabas. Kaya yung pera na dapat gagastusin ko sa loob ng isang buwan kapag nag-off ay hindi ko po siya nagastos. Kaya pagkatapos ng one month, meron pa rin akong perang three hundred Hong Kong dollars. Okay? Kaya kayo, ito yung, ah, ibibilin ko sa inyo guys, or guide, tips, kung magkano ang dapat mong dalhin pera dito sa Hong Kong. So, hindi mo kailangan magdala ng maraming halaga.
Siguro para sa akin, magdala ka lang ng mga five hundred Hong Kong dollars, mga ganyan. Ang five hundred Hong Kong dollars, equivalent siya sa mga three five, mga ganyan. Magdala ka lang kahit mga three five, budget mo sa isang buwan. Kasi dito ay once a week kang, uh, makakalabas. Meron tayong one day rest day for one week. Sample every Sunday. Minsan meron tayong four Sunday sa isang buwan o kaya five Sunday. Tingin ko enough na ang five hundred Hong Kong dollars. Kung matipid kayo guys. Kasi ako ay, uh, one hundred Hong Kong dollars lang po yung binabudget ko kada labas ko. Yun yung pinaka-budget ha. Kaya five hundred Hong Kong dollars is enough for you for one month. So, depende sa'yo kung magastos ka, pwede mong dagdagan. Kasi kung hindi ka naman palalabasin ng one month, meron kasi mga ganyan guys, one month, hindi mo na palabasin. Kasi kailangan ng employer. Ako kasi in my case, kakaanak lang ni madam, kaya nakiusap sila na one month, wag daw muna akong mag-off. Kaya sabi ko, okay lang po. Mas maganda rin sa akin kasi nga yung dala kong budget ay three hundred lang naman. Kasi bawal naman mag-advance. Kaya kayo, pani-, panigurado lang, ah, mga five ho-, five hundred Hong Kong dollars, okay na po yan guys. Budget, budget mo na lang. Ganun na lang gawin mo guys, mga one hundred kada labas. Kasi okay na yan pamasahe, pagkain. Pwede na, pwede mo na yung ano, pwede mo na yung panggastos. Kasi syempre, first timer tayo. Kailangan tipid-tipid muna. Saka na tayo magbonggang-bonggang, ah, gas-, spend ng pera kapag alam na natin na medyo malaki-laki na yung naiipon natin. Kaya binigyan ko lang kayo ng idea kung magkano yung dala kong pera, paano ko ba siya naipagkasya, and kayo, magkano yung pwede nyong dalhin, ah, bago kayo pumunta dito sa Hong Kong. Okay? So, wag na masyado magdala ng, ah, malaking halaga. Pero kung mapera ka naman talaga, it's up to you kung magkano yung, ah, gusto mong dalhin dito sa Hong Kong. Pero ako talaga guys, kapos talaga kami nung, ah, nag-a-apply ako. Then, puro pa utang. <laughs> Pero ngayon, natapos ko na guys. So, ten months na ako dito sa Hong Kong. Natapos ko na yung aking kinauutangan. Sila talaga yung una kong priority, bayaran yung aking mga utang. And then, Ngayon, kahit papano, uh, hindi na masyadong kapos. May konting, may konting savings kahit papano kasi syempre, kailangan natin ng uh, emergency fund. So, yun lang din yung nagtulak sa akin guys, share ko na din kung bakit ako nag-abroad is magkaroon ako ng emergency fund para sa mga anak ko kasi na-experience ko na kapag may mga sakit yung bata, tapos wala ka man lang pera, masakit sa ulo, tsaka nakakaiyak. Kaya, kailangan kong mag-sacrifice kahit malayo sa aking mga anak. Kasi yun yung goal ko, magkaroon ng savings para sa kanila, na kapag uh, may emergency, hindi mo na kailangan tumakbo kung saan para mangutang kasi hindi naman lahat ng inuutangan mo ay meron din. Kaya yun. <laughs> Kaya yun. Kaya, kaya ako nandito ngayon sa Hong Kong. And kahit papano ngayon, napoprovide ko yung uh, pangangailangan nila, naibibili ko din kahit papano, nasusustentuhan ko yung fruits nila, mga ganyang, mga ganyang bagay. Kaya sacrifice lang, okay? So, ayan na guys, napahaba na tayo. So, sana may nakuha kayong idea kung magkano ang dapat mong dalhing budget dito sa Hong Kong at shinare ko sa inyo guys kung magkano yung dala-dala kong pera dahil kapos tayo noon, okay? So, tipid-tipid lang po tayo. Ngayon guys, share ko yung kada off ko, nakaka- nakaka-spend lang ako ng uh, fifty Hong Kong dollars. So, laking tipid. Ngayon, katapusan na. So, last, last off ko na ngayon. Pero meron pa rin akong natitira kahit papano. So, ayan. Thank you so much for watching. Alam nyo na kung gaano ako katipid <laughs> or gaan, magkano yung budget ko nung pagdala, pagdating ko dito sa Hong Kong, nung pumunta ako dito sa Hong Kong. Kaya, hindi hadlang na uh, ganung halaga lang yung dala mong pera, one hundred Hong Kong dollars lang, dahil mababudget mo pa rin naman yan guys. At syempre, ayun, nakasurvive din naman kahit papano. Kaya kung magkanong halaga man ang dala nyo papunta dito sa Hong Kong, uh, tipid-tipirin nyo lang guys for one month kasi after one month, sigurado sa sahod na kayo, meron na kayong budget. Okay, thank you so much for watching. Please like and support my YouTube channel para lagi po kayong updated sa video uh, na i-upload ko. Thank you so much. Merry Christmas!